Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Sa video pong ito, gusto kong mag-share ng isa sa mga best practices namin sa barangay para uh, maipromote ang katarungang pambarangay law. Alam niyo po ang kagandahan ng naipopromote natin ang katarungang pambarangay ay para aware ang mga mamamayan kung ano itong uh, batas na ito. Bakit po? Isa sa mga halimbawa na benepisyo kung ito ay ating ipaalam sa ating community. Dahil madami po ang namumroblema. Dahil ang mga respondent pag ipinatawag ay hindi dumadalo. Bakit? Kasi po ay natatakot sila na baka sila ay mahusgahan. Ngayon po, kung ipopromote natin ang katarungang pambarangay uh, at malalaman ng ating mga kabarangay na ang, kata, ang lupon tagapamayapa ay hindi pala korte, kundi ito ay isang administrative body na makakatulong para maayos o ayusin ang mga hidwaan sa community na ating ginagalawan. Ano po ang aking gustong uh, i-share sa inyo sa video ito. Ito po, hawak ko dito ang mga K P flyers. Alam niyo po, itong K P flyers, napakahalaga po nito. Eh Jeffrey, ano ba ang nilalaman dapat ng K P flyers? Ang K P flyers po, una, dapat alam nila kung ano ang uh, katarungang pambarangay. Number one yan, kailangan alam nila. Pangalawa, sa loob ng flyers, sa content ng flyers, kailangan po na andun yung ano ang layunin ng katarungang pambarangay o itong ating barangay justice system. At pangatlo, na andito po yung procedure, okay, na matatagpuan sa Section four hundred ten ng Republic Act seventy-one sixty kung papaano dumadaloy yung reklamo na dinala sa barangay. So ito pong sample na ito, ito ang aming ginagamit sa aming uh, Uh, isa sa mga activity. Alam niyo po, may mga pagkakataon na uh, during the S O B A, kami po ay uh, uma-attend doon at sinasamantala namin yung madaming tao upang maisingit din namin itong pagpa-flyering. At pag, at ito po ay aming iniabot sa mga kabarangay namin dito sa aming barangay. Hindi lang po basta inaabot, kundi amin pong ipinapaliwanag kung ano ang layunin ng katarungang pambarangay. At minsan naman po sa during summer, kami po ay may uh, gumagawa ng activity, umiikot kami sa buong community at kami po ay nag-share, amin pong ipinapaliwanag kung ano ang katarungang pambarangay. Maging sa loob po ng simbahan, pag may mga gathering, kami po ay nakikiusap na baka kami ay maaaring makapag-share sa kanila ng katarungang pambarangay. Dito po sa picture na ito, akin pong uh, pinapaliwanag sa ating mga, actually itong grupong ito, kung hindi ako nagkakamali, ay mga solo parent na nakiusap sa simbahan para magkaroon sila ng meeting at sinamantala po namin iyon ng grupo upang maipaliwanag po ang kahalagahan ng katarungang pambarangay. So mga kabarangay, Luzon, Visayas, Mindanao, kung wala pa po kayong flyers, kung wala pa kayong flyers, mas maganda po na magkaroon kayo nito. At pwede nyo rin po itong ibigay every after hearing. Okay? Uh, para po yung mga kabarangay natin, uh, alam nila kung saan sila lulugar, kung sakaling sila ay magrereklamo o kung sakali na sila naman ang inireklamo sa barangay. Uulitin ko po, magandang uh, uh, nilalaman ng ating mga flyers kung kayo po ay gagawa. Una, ipaliwanag niyo po ano yung barangay justice system o yung katarungang pambarangay. Pangalawa, ano ang layunin ng katarungang pambarangay? At pangatlo, kailangan po meron kayong procedure dito, itong procedure, kung papaano, ito po, ito, ito, kung papaano natin uh, dumadaloy yung proseso ng pagsasaayos ng mga hidwaan sa barangay. Ayan po, magandang project nyo ito, mga bagong lupon, o doon sa ating mga kabarangay na wala pang ganito. Maganda pong project nyo ito sa inyong bawat barangay. So, hanggang dyan lang po mga kabarangay. Uh, inabot lang tayo ng uh, sharing dito sa lugar na ito. Kasi po kung ako ay mayroong naisip agad na, na maaaring i-share, maaaring mapakinabangan ng ating mga kabarangay, kahit saan ako abutin, kahit saan lugar, ay gumagawa po ako ng paraan para ma-share yung best practices. Para po ito sa ating, uh, alam nyo, gumagaan ang trabaho ng lupon pag alam ng uh, community kung ano yung ating layunin, bakit tayo, uh, bakit tayo lupon, bakit sila dapat dadalo pag mayroong uh, patawag sa kanila, at uh, maipaliwanag po natin na ang layunin, ulitin ko, ang layunin ng barangay justice system ay magkaroon po ng kasunduan sa mga naghihidwaan at hindi na sila umabot, humantong sa korte, na ang proseso po ay una, very stressful, pangalawa ay time consuming, at pangatlo po ay siyempre gagastos ka. Kaya ito po mga kabarangay, uh, marami pong salamat sa inyo sa patuloy niyong pagtangkilik dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. At alam niyo po, ang dami ko nang natatanggap na magagandang feedback, Luzon, Visayas, Mindanao, na ito palang channel na ito ay malayo po ang nararating, madami ang na-encourage na lupon na gawin kung ano yung hinihingi ng batas sa kanila, at marami din po akong mga ordinaryong kabarangay na gusto na nilang maging lupon dahil po sa channel na ito. Kaya marami pong salamat sa inyong uh, uh, patuloy na pagtangkilik dito po sa ating YouTube channel. At sana po sa mga videos na naandito ay uh, mal- magkaroon ng uh, malaking uh, encouragement, enthusiasm sa mga lupon na ganapin yung kanilang tungkulin sa barangay ng tama. Maraming pong salamat. Ito si Jeffrey.